Humihina nga ba ang account sa Grab kung matagal kang hindi nakabiyahe? Yan yung pag-uusapan natin sa video na to. Hi guys! Ako nga pala si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver. Ngayong araw ay susubukan nating bumiyahe dahil isang linggo tayong hindi nakabiyahe dahil marami tayong inasikaso sa mga nakaraang araw. Ngayong araw, August nine, ay susubukan nating bumiyahe at sasagutin natin ang mga katanungan na humihina ba ang account ng isang Grab car driver pag matagal hindi nakabiyahe. Nga pala guys, isang linggo akong hindi nakabiyahe dahil marami akong ginawa nung mga nakaraang araw. So ngayong araw susubukan natin at sasagutin natin ang mga tanong kung humihina nga ba ang account ng isang Grab car driver pag matagal nang hindi nakabiyahe. Tara, samahan niyo ako. Hi guys, update lang. Uh, pagkabukas na pagkabukas natin kanina ng uh, app natin, may pumasok naman agad malapit lang sa bahay. one kilometer away, papuntang Makati Med. Tapos pagdating ko sa Makati Med, uh, pinasukan naman ako ng booking. Uh, isang booking, dalawang drop off, bali three hundred pesos. So yun pa lang yung pangalawang booking ko. Galing Makati Med, drinop ko sila, uh, yung isa sa Mandaluyong, yung isa dito sa Pasig. So dito naman sa Pasig, uh, pinasukan naman tayo dito sa may Pioneer, sa may Flare Tower lang. And inaantay ko ngayon si ma'am na lumabas para uh, ihahatid ko naman sa Mega Mall. Ang fare niya is eighty plus pesos. So malapit lang naman ang drop off papuntang Mega Mall. Inaantay ko lang siya ngayon na bumaba. Update ko ulit kayo mamaya uh, kung malakas ba o mahina ang booking natin ngayon dahil isang linggo tayong hindi nakabiyahe. Nga pala guys, nine thirty na ako nag-start ng umaga. Time check ngayon is ten forty na ng umaga. Nakaka four hundred pesos pala ako. Bali dalawang booking. Isang parang two drop off at saka isang booking. So update ko kayo mamaya ulit. So antayin ko muna yung pangatlo nating pasahero dito sa Pasig. Uh, dito tayo ngayon sa Mega Mall. Kaka-drop lang natin sa passenger natin. Uh, galing siya ng Flare dyan sa may Pioneer. And drinop natin siya dito sa Mega Mall. So mag-aantay-antay tayo dito ng booking. Hindi tayo pinasukan ngayon. Siguro dahil sa maaga pa. Papunta pa lang ng mga mall yung mga tao. And wala pang pauwi. So abang-abang lang tayo dito sa paligid ng Mega Mall. Sana may makuha pa tayo. Uh, medyo napansin ko guys, yun nga medyo mahina ng konti. Pero titingnan natin, malay mo mamaya makabawi tayo. Time check nga pala guys is eleven o'clock na ng umaga. And medyo traffic dito sa may Mega Mall. So abang-abang lang muna.
So abang-abang lang tayo dito sa paligid ng Mega Mall. Sana may makuha pa tayong booking. Yeah. And sana makadami tayo ngayon. After ten minutes guys, hindi pa rin tayo pinapasukan. So napaka-unusual. Dati uh, tuwing baba, pinakamatagal na dati yung five minutes, pinapasukan tayo agad ng booking. Siguro nga dahil isang linggo tayo hindi nakapasok, medyo humina ng konti yung yung app natin, or mahina lang talaga ngayong araw na to. So ganun lang guys, tiyaga-tiyaga lang. Uh, sana mamayang hapon makabawi ako. Dati kasi eleven o'clock pa lang nakaka one thousand na ako mahigit. Pagdating ng twelve, mga nakaka one five na ako niyan. Pero ngayon, uh, nasa five hundred pa lang ang kita natin. Bali nakaka-apat na booking pa lang naman tayo. So ganun lang. Uh, pag hindi pa rin ako pinasukan dito, uwi, uh, kain muna siguro ako. Alas onse na rin kasi mahigit. And balik ako dun sa Makati. Baka mas maraming booking dun sa Makati. Nasa Pasig kasi ako ngayon guys. Uh, medyo traffic dito. Tamang kwentuhan muna tayo. Nga pala guys, dun sa mga nagtatanong kung okay yung ano, uh, pwede ba yung palakad, kung ano yung masasuggest ko dun sa palakad. Uh, bali hindi ko kasi guys ini-endorse yung palakad. Unang-una, sobrang mahal. Ang laki kasi ng gastos. Yung iba, ang bayad thirty thousand hanggang umabot ng fifty thousand. So napalak-, napakalaki ng gastos guys. Uh, kaya sinasuggest ko wag, wag nyo na muna patulan. At hindi rin tayo sigurado eh. Wala akong alam dyan sa palakad, pero uh, mahirap na kasi ang daming scam ngayon. Uh, mahirap maglabas ng malaking pera. Kaya nga tayo nagsusumikap na makabiyahe dahil para magkaroon ng income. Eh dyan, hindi pa nga tayo nagkaka, nakakabiyahe, maglalabas na naman tayo ng uh, malaking pera. Eh, mabigat sa atin yung guys. Dahil sa hulugan pa lang ng kotse, malaki na ang monthly natin. Tapos yan, pag may scam tayo, uh, masakit, masakit sa damdamin. Uh, dahil pinaghirapan din naman natin pera yan ang ilalabas natin. Kaya guys, uh, ako, lagi ako nagvi-video, nag-update sa inyo kung may uh, bagong slot, uh, kung ano yung pwede makapagkakitaan ng sedan natin, ng kotse natin, para at least kahit papaano dun sa mga nakakuha na ng kotse, mapagaan lang naman yung loob nila at uh, hindi sila mahirapan dun sa ano, sa pagbayad, sa paghulog. Kaya nga guys, uh, pinopromote ko yung pagiging Grab Express, four wheels o kaya Lalamove kasi kahit papano may income din naman tayo doon. Uh, kikita din naman kahit panghulog lang, kahit yung pagkain uh, sa kahit papano siguro makakuha din tayong pangkain doon kahit konti, konting sipag at tiyaga lang habang wala pa yung sa Grab car na slot. Kaysa doon mag, mag kaysa maglabas kayo guys ng malaking pera at wala tayong kasiguraduhan. Pero kung nasa sa inyo pa rin yan guys, kasi pera nyo naman yan. Uh, kung may extra kayo, kung willing naman kayo i-risk yung pera nyo, okay lang. At, uh, at kung sigurado naman kayo na makakabiyahe ka, kayo doon sa palakad na yan. Pero ako guys, hindi ko talaga pinopromote yan. Uh, dati marami nag-offer sa akin ng ganyan nung wala pa yung ano, wala pang slot. Ang mahal pa nga dati, umabot ng fifty thousand. So hindi ko siya pinatulan guys kasi masakit uh, at wala ngang kasiguraduhan. At uh, syempre yung pera, malaki, malaki kasi yung fifty thousand. Kung five thousand or ten thousand, okay lang sana yan. So abang-abang lang kayo guys sa mga channel, sa, sa mga video natin. Asahan nyo mag-update ako agad pag may slot. And sa mga nakakuha naman ng kotse na, uh, try nyo yung ano, Lalamove at saka Grab Express. Wala namang bayad yun, punta lang kayo, mabilis lang at ma, uh, makakabiyahe kayo agad sa Grab Express. Sa Lalamove naman, uh, online lang siya ina-apply. twenty-four hours lang ma-activate ka na and magdi-deposit ka lang ng ano, uh, one thousand pesos. So yun lang guys. Uh, sana nakatulong. Update ko kayo ulit mamaya. Sana makarami tayo booking ngayon. Ayun nga guys, kakapasok lang ng booking. May pumasok na booking sa atin. After fifteen minutes, may pumasok na booking. Uh, one minute away sa akin. So pupuntahan ko siya ngayon. So medyo matagal ng konti, fifteen minutes, pero okay na. At least uh, may pumapasok pa rin na booking. So papunta na ako ngayon doon sa customer natin and magvi-video ulit ako mamaya pag na-drop ko na siya. Good morning guys! Uh, nandito ako ngayon sa Market Market dito sa Taguig. Bali kanina yung pick up natin sa Pasig, ang drop no sa Taguig. At pagdating naman do, pagdating naman sa Taguig, uh, pinasukan tayo papunta nga dito sa Market Market. So ngayon, uh, nag-set na ako ng my destination, pauwi naman ng bahay sa Makati. Sana may makuha ko pauwi ng bahay kasi mm, alas dose na rin, uh, magla-lunch na rin tayo. And mamaya na ulit tayo magbibiyahe pag tapos natin kumain. Bali nakaka seven hundred plus pa lang ako sa mga oras na to. Uh, medyo matumal and late na rin tayo kasi nakalabas. And mm, medyo traffic-traffic pa kaya mahina yung kita natin ngayon. So mamaya i-update ko kayo ulit kung uh, makakadami ba tayo, kung mamimit ba natin yung target natin sa araw na to. Hi guys, time check is one twenty na ng hapon. And kakatapos ko lang kumain.
At pinasukan na nga tayo ng booking. Pag-open na pag-open natin, pinasukan na tayo ng booking. Kaso medyo malayo ang pick up point. Bali two kilometers mula dito sa kinaroroonan ko. And papunta naman siya ng Pasig. Ang fare niya is three hundred sixty-five. So medyo malaki-laki ang fare ngayon. So maganda, medyo malaki-laki ang fare. And papunta na nga tayo dun sa pick up point. Mag-video ako ulit mamaya pag na-drop na natin si uh, passenger. Update lang guys, uh, alas kwatro ng hapon, grabe ang traffic dito sa Pasig. Mula kanina alauna, yung unang booking ko, inabot ako ng isa't kalahating oras para lang dun sa bali eleven kilometers, umabot ng isa't kalahating oras. Grabe ang traffic dito sa Pasig, sobra. Tapos pinasukan naman ako ng ah, dito lang di sa Pasig, uh, one hundred fifty-three naman ang fare niya. Kakadrop ko lang. Ngayon, may isang booking na naman tayo, uh, pipick upin dito sa Capitol Commons sa Pasig. Uh, bababa naman siya sa Shangri-La. Ang lapit ko na, uh, hindi lang umuusad yung traffic. Grabe. Sobrang talo ako ngayong araw na to. So ito na yata ang pinakamababa kong income. Okay lang, alas kwatro pa lang naman. Titingnan natin mamaya kung makakamagkano tayo. Uh, nasa one thousand plus pa lang ako. Uh, nasa one five yata, one six. Mula alas nuwebe kanina hanggang ngayon. So update ko kayo mamaya uh, kung hihinto na ba ako o bibiyahe pa rin ako mamayang hapon. Time check guys is five thirty na ng hapon. Grabe, sobrang traffic. So bali naka ten jobs lang ako ngayon. So ito na yung pinakamaliit kong kita simula na nagbiyahe ako sa Grab. Hindi ko alam, sobrang traffic ngayon. Sobrang talo talaga. ten jobs lang mula alas nuwebe trenta hanggang ngayon five thirty. Naipit kasi ako sa Pasig, sobrang traffic sa Pasig. Tapos yun nga, may mga times na hindi tuloy-tuloy yung booking dahil siguro nga isang linggo akong hindi bumiyahe, medyo humina ng konti. Pero napakaunti lang naman, napaka uh, kung dati after five minutes pinapasukan na ako, ngayon medyo delay ng konti, fifteen minutes. Pero ang nagpahina talaga sa booking natin yung traffic. Sa booking walang problema, medyo sunod-sunod naman kahit papaano, meron naman. Uh, ngayon, uh, double uh, drop na naman ako ngayon mula Shangri-La pupunta dito sa Makati. Bali, galing kasi ako ng Pasig, tapos nag-set na ako ng my destination kasi sobrang traffic talaga sa Pasig at hindi na gumagalaw doon. Ngayon naman dito sa Makati, dito ako sa Makati Hub, uh, ganun din, uh, traffic din dito. Pero kahit pa paano, At uh, gumagalaw naman, moving naman. So yun talaga nagpahina sa akin sa mga booking natin. So yun lang. Uh, bali ang kinita natin ngayon, umabot lang tayo ng one thousand eight hundred eighty. Sampung booking lang maghapon. At yun nga, pinakamahina to sa simula ng nag-grab ako, ito yung pinaka maliit na kita natin. Ayos lang, uh, sabi nga nila, hindi araw-araw Pasko. May mga time talaga na uh, matumal or matraffic. Pero okay lang kasi one week din naman tayong nabakante. So possible may factor yon. Medyo humina ng konti yung account natin. So susundin ko na si Missus ngayon. Hindi na muna siguro ako hindi na siguro ako bibiyahe muna kasi uh, matraffic na, talo na tayo sa gas. So magpapahinga ako, baka uh, bukas naman tayo, bumawi tayo bukas. So okay lang, at least may bukas, bawi na lang tayo ulit. Ay importante kahit pa paano may kita pa rin naman tayo. one thousand eight hundred eighty. So i-gas natin yung five hundred and ihulog natin sa kotse yung five hundred. So may malinis tayong uh, eight hundred mahigit. So okay na yon, eight hundred. Mayroon tayong uh, kaysa wala. Bawi na lang tayo sa mga susunod na araw na malakas naman yung booking. So yun lang guys, uh, maraming maraming salamat. Sana nagkaroon kayo ng idea. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-comment kayo sa baba at re-replyan natin yung mga katanungan nyo dyan. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay nyo. Uh, hanggang dito na lang yung vlog natin. Bye bye!